Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, ako ay nananalig sa iyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang ikatlong araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
At doon magmumulang paririto't maghuhukom sa nangabubuhay at nangamamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang mong anak na si Hesukristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang mong anak na si Hesukristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob.
Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang mong anak na si Hesukristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang mong anak na si Hesukristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Ama na walang hanggan, iniaalay ko po sa iyo ang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ng kamahal-mahalang mong anak na si Hesukristo, na aming Panginoon at Manunubos, para sa ikapagpapatawad ng aming mga sala at sala ng buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. Mga papuri sa Mabathalang Awa. Mabathalang pagkaawa dumadaloy buhat sa dibdib ng Ama, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, pinakadakilang katangian ng Diyos, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, di maunawaang hiwaga, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, bukal na bumabalong buhat sa misteryo ng Banal na Santissima Trinidad, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, di masayod ng anumang katalinuhan, makatao man o makaanghel, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, higit na mainam kaysa kalangitan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, pinagbubuhatan ng mga milagro at hiwaga, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, pinalilibutan ang buong mundo, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, nananaog sa lupa sa katauhan ng salitang nagkatawang tao, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, na umagos mula sa bukas na sugat ng puso ni Jesus, ako'y nananalig sa iyo.
Mabathalang pagkaawa nakapaloob sa puso ni Jesus para sa atin, lalo't higit sa mga makasalanan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, di maunawaan sa institusyon ng banal na katawan ni Jesus, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa sa pagtatatag ng Santa Iglesia, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa sa sakramento ng banal na pagbibinyag, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa sa ating pagkakaroon ng katwiran sa pamamagitan ni Hesukristo, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, sinasamahan kami sa buong buhay namin, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, niyayakap kami lalo't higit sa oras ng kamatayan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, pinagkakalooban kami ng buhay na walang hanggan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, sinasamahan kami sa lahat ng sandali ng aming buhay, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, sinasanggahan kami sa apoy ng impyerno, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, sa pagpapabalik loob sa mga matitigas na makasalanan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, di masayod sa lahat ng misteryo ng Diyos, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, iniaangat mo kami sa lahat ng hirap, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, pinagbubuhatan ng lahat ng kasayahan at kaligayahan, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa na kami iyong tinatawag sa kabuhayan buhat sa wala, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, niyayakap ang lahat ng mga ginawa ng kanyang kamay, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, korona ng lahat ng mga ginawa ng Diyos, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa na tayong lahat ay dito nakalubog, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, matamis na ginhawa para sa mga naghihirap na puso, ako'y nananalig sa iyo.
Mabathalang pagkaawa, ang tanging pag-asa na lamang ng mga kaluluwang nawawalan ng pag-asa, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, papahingahan ng mga puso, kapayapaan sa gitna ng pangamba, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, kaluguran at kasiyahan ng mga banal na kaluluwa, ako'y nananalig sa iyo. Mabathalang pagkaawa, nagbibigay diwa sa pag-asa laban sa lahat ng pag-asa, ako'y nananalig sa iyo. Walang hanggang Panginoon, na nasa iyo ang walang katapusang pagkaawa at ang kayamanan ng iyong awa ay di nauubos. Tingnan mo kami ng may buong paggiliw at dagdagan mo po ang iyong awa sa amin, upang sa mga kagipitan kami hindi mawala ng pag-asa. Ngunit nang may malaking tiwala ay isuko ang aming mga sarili sa iyong banal na kalooban na siyang pag-ibig at pagkaawa mismo. O di maunawaan at walang hanggang mabathalang pagkaawa, sino ang makapagpupuri at makasasamba sa iyo ng karapat-dapat? Kataas-taasang katangian ng makapangyarihang Diyos, ikaw ang matamis na pag-asa para sa mga makasalanang tao. Panalangin sa Mabathalang Awa. Ako ay lumalapit sa iyong awa, mahabaging Diyos, na tanging ikaw lamang ang mabuti. Kahit ang aking mga paghihirap ay malaki at ang aking pagkakasala ay marami, ako ay nagtitiwala sa iyong awa, sapagkat ikaw ang Diyos ng pagkaawa at hindi narinig kailan paman o natatandaan man ng langit o lupa na mayroon kaluluwang nagtitiwala sa iyong awa na iyong tinanggihan. O Diyos ng awa, ikaw lamang ang makapagbibigay tuwid sa akin at hindi mo ako tatanggihan kapag ako, nang may mataimtim na pagsisisi, ay lumapit sa iyong mahabaging puso, kung saan wala pang tinatanggihang sinuman kahit na siya pa ang pinakamakasalanan. Pagkat ang iyong anak ay tiniyak sa akin, sa lalong madaling panahon na mawala man ang langit at lupa, ang aking awa ay hindi makalilimot na yumakap sa isang nananalig na kaluluwa. Amen.
Jesus, kaibigan ng mapanglaw na puso, Ikaw ang aking pahingahan, Ikaw ang aking kapayapaan, Ikaw ang aking kaligtasan, Ikaw ang aking katahimikan sa panahon ng aking pakikipaghamok at sa gitna ng karagatan ng pag-aalinlangan. Ikaw ang napakaliwanag na sinag na siyang nagbibigay tanglaw sa landas ng aking buhay. Ikaw ang lahat sa isang mapanglaw na kaluluwa. Naiintindihan mo ang kaluluwa kahit na ito'y tahimik. Nalalaman mo ang aming kahinaan at tulad sa isang magaling na manggagamot, ikaw ay nagbibigay ng ginhawa at lunas, nag-aalis ng aming paghihirap. Ikaw na siyang bihasa sa bagay na ito. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.